Hello, magandang hapon mga chinggo and welcome muli sa aking YouTube channel. Ngayong araw ay mag-harvest ako ng tanim kong bawang. Ito yung harvestin kong bawang. Yan. Yan. Ito na yung mga tanim kong ano, repolyo. Malalaki na. Yan. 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 Umpisa na natin mag-harvest. Mag-harvest na tayo. Mag-harvest na tayo. Diba? Yung mga bunga, oh, lalaki. Ay, tinamaan. Marami-raming panggisa to. Maubos kaagad to. Ayan. Oh, diba?
Si Ivatan Farmer in Korea. Nag-harvest na ng bawang. Ay, tanggal. Putol. Pitas. Isa. Muna tayo. Uy, mas malalaki ba bunga dito? Mas malalaki dito. Mga bunga oh, lalaki. Mas malalaki ang bunga. Hmm, pitas naman. Mano-manong harvest to. Ah. At uh, katulad dito sa Korea, pag maramihan, may makina sila taga-harvest. So ay, konti lang. Naman oh. Oh, dami. Maganda oh. Lalaki.
Di ba? Ayan. Pag may, may tinanim, may haharvestin. Kaysa matulog ka na lang, di ba? Magtanim ka para pag meron, para meron kang haharvestin. Wala namang ginagawa pag linggo. O di magtanim-tanim pag ganitong summer. O, di ba? Makakalibre na sa panggisa nito. Marami panggisa to. Hindi nabibili, oh, libre na. Meron yan. Ang gastos ko lang dito sa ano, yung sa tinanim ko. Ano lang yan? forty-five thousand won. Pero tingnan nyo naman. Ang dami nito. Sobra-sobra na. Laki ng ano. Laki ng pakinabang. Ay. forty-five thousand lang yan. Yung binhi. forty-five thousand won. Oh, kita nyo naman, no? Diyan pa lang, eh, bawi na ako dyan. Diba? Yeah. Mag-harvest na ako! Sigaw yung kasama ko.
Badal, badal, badal.
I'm harvesting my garlic.
Big size ito, big size.
Ah? Oh, big size. Oh. Free manol, free.
Padahal manal karihana mandre adi. Eh ya.
May saya, no? Filipino.
Philippine pone, pone.
Ha?
Philippine pone.
Ah.
Ha?
<laughs> Mana? Philippine manol mana. Sabi na kasama ko, padala ko daw sa Pilipinas. Sagot ko naman, maraming bawang sa Pilipinas. Mahal nga lang. O, di ba?
Yun. Mamaya na doon at medyo mainit. Dito muna. Dito tayo.
Taxi Philippine pone. Ha?
Pin, mahal mana.
Philippine mana?
Pek-pek isa.
Manal mana?
Kunti na lang. Eh. Ah. Mamaya naman. Ayan na lang, ayan na lang. Ayan naman. Init. Inom muna tubig. Kunti na lang.
Yan, tapos na ako mag-harvest. Ito na yung na-harvest ko. Yung huling linya, oh. Ang lalaki ng mga bunga, oh. Ayan, oh. Lalaki. Tapos ito yung pangalawa. Oh. Yung pangatlo, ito. Ayan. Yung bandang dulo, medyo maliliit yung bunga. Ito. Pero okay na, okay pa rin, okay pa rin. Oh. Malalaki talaga yung dun sa bin, pinakahuling ano, huling linya. Ayan. Tapos yung patatas namin dito, lalanta na. Pwede na yatang harvestin yan. Ayun. Tapos na. Ayan, oh. Maraming panggisa to. Meron din pala akong ano, tanim na sibuyas dito, yan oh. Ayun, lalaki rin ng ano, oh. Yan oh, bunga oh. Binawasan ko na nga yan. Yan na lang natira. Yan, oh. Dalawang piraso, lalaki oh. Yan. Ayun. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking video at sa lahat po ng mga makakapanood ng aking video na po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Yun. Thank you. Thank you sa inyong panonood and God bless you all. Bye-bye.